Nakarating na ang mga Ukrainian drone sa loob ng mga pasilidad ng langis ng Russia, kaya hanggang 17% ng kapasidad ay napatigil, mahigit 1 milyong bariles bawat araw. At ang European Union kasama ang Britanya ay kasalukuyang nagpapababa ng price cap sa langis ng Russia sa 47.5 dolyar. Ito ay isang dagok sa budget ng Russian Federation at ang mismong magkakaugnay na aksyon ng Ukraine at European Union ang nagbibigay ng mga resulta. Ito ang panahon na pera ang nagiging sandata. Habang dumarami ang dagok sa oil refinery ng Russia, lalo silang nahihirapan gumawa ng produkto. At ang mga produktong nagawa pa rin ay sumasalpok sa bagong price cap sa langis, na lalo pang nagpapababa ng kita. Sa episode na ito, iminumungkahi kong talakayin natin ang scheme, ang ugnayan ng mga pag-atake ng Ukraine sa industriya ng langis ng Russia, at ang mga parusa ng European Union at Britain laban sa industriya ng langis. Ako si Alexi Pechii. Setyembre 1 ngayon, pag-uusapan natin ito sunod-sunod. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa description ng video. Kaya, para lubos na maunawaan ng mundo ang mekanismo ng mga pag-atake ng mga Ukrainian drone sa mga oil refinery at ang mga parusa ng European Union sa langis ng Russia, magbabahagi ako ng sipi mula sa mga ekonomistang binabanggit ng kanluraning media. Ang pagproseso ng langis ay hindi lang control panel. Kabilang din ang mga balbula, heat exchanger, tubo, katalista, turbina at kompresor. Kapag may nasunog, hindi lang produkto ang nawala, pati ang koordinasyon mula hilaw na materyales hanggang transportasyon. Ang pagtigil ay nagdudulot ng pagkaantala sa yaman. Ang pagkukumpuni ay hindi inaasahan sa kontrata at nagdudulot ng alitan sa wholesaler at regulator sa presyo. Pwedeng itago ang digmaan sa salita pero hindi sa mga pasilidad ng oil refinery. Sa talatang ito, malinaw ang ibig sabihin. Kapag nasusunog ang mga oil refinery sa Afipsky, Ilsky, Ryazan, kapag tumitigil ang mga planta sa Volga, sa Usti-Luga, hindi mo ito mapapalitan ng mga magagarbong pahayag. Ito ang digmaan ng oil refinery. Anong ginagawa mo? Nagbebenta ka ng mas maraming krudong langis kaysa mas mahal na produktong petrolyo, kaya nalulugi ka at nahihirapan pa sa lohistika dahil sa parusa ng kanluran. Ganyan talaga kung paano gumagana ang koneksyon na yan, sa totoo lang. Mahalagang tandaan na ang kakulangan ng gasolina sa merkado ng Rusya ay palatandaan ng matagumpay na drone attack ng Ukraine sa mga oil refinery ng Rusya. Ayon sa Reuters, nabawasan na ng 17% Ang kapasidad ng mga oil refinery ng mga kumpanya ng langis sa Rusya. Dahil sa drone attacks, naapektuhan ang hindi bababa sa 10 oil refinery at tumigil ang operasyon ng lima: Novokuibyshevsky, Saratovsky, Volgogradsky, Syzransky at Kuibyshevsky. Gayon din, kalahati ng kapasidad ay pinatigil ng planta ng Rosneft sa Ryazan, na nagsusuplay ng gasolina sa rehiyong kabiserang ng Rusya. Hindi pa rin malinaw ang kalagayan ng Novoshakhtinsky Oil Refinery sa Rostovskaya Oblast, 5 araw matapos masunog dahil sa drone attack. Tungkol naman sa price cap sa langis ng Rusya, ang dating $60 ay naging isang piraso na lang ng papel at nakalimutan na. Ang bagong sistema ay nasa dolyar 47.5 kada bariles. Mas malapit ito sa panganib at nababawasan ang kita ng Shadow Fleet. Simula ngayong araw, gumagana na ang limitasyong ito. Nagiging mas mahigpit ang mga insurance at port filters. Kung walang malinaw at kumpirmadong pinagmulan ng langis at walang maayos na insurance para sa kondisyon ng barko, isinara na ang pagpasok at pagkukumpuni sa mga kanluraning pantalan. Para sa mga gray scheme, ibig sabihin nito ay tataas ang gastos at magkakaroon ng mga pagkaantala. At ang mga pagkaantala sa industriyang ito ay pera na nasasayang. Tungkol naman sa mga epekto sa badyet ng Rusya, may mga interesante ring bagay dito. Mas kaunting pagproseso ng langis, buwis at kita sa export. Mas maraming krudong langis, mas mataas ang pagdepende sa mamimili at diskwento. Dito nagiging mas interesante, mas mahigpit tumatawad ang India at China dahil alam nilang may problema sa Rusya. Nakikita ng China at India ang sitwasyon, hindi mo na kailangang mag-alala. Nakikita nila na ang mismong Rusya ay nagpoproseso ng langis na hindi na kayang iproseso sa dating dami. Kaya maglalabas ito ng mas maraming krudong langis sa merkado para subukang mapanatili ang kita. Kung hindi kayang gumawa ng produktong petrolyo, tambakan na lang ng krudong langis ang merkado. Dahil limitado ang mamimili, mas malaki ang diskwento na hinihingi ng China at India para sa kanila. Ruble, budget ng rehiyon at sahod, ramdam agad ang epekto nito sa aktwal na buhay, hindi na kailangang maghintay ng taon. Kailan nagsisimula ang mga ganitong problema? Ang desisyon tungkol sa presyo ng gasolina. Sa digmaan, ibig sabihin, mas kaunti ang pera para takpan ang butas at bilhin ang katapatan. Pero mahalagang banggitin dito na nagpasya ang Ukraine na atakihin din ang mga pasilidad na nagpapadala ng krudong langis at mga produktong petrolyo papuntang Europa. Hindi lang ito sa mga refinery ng langis. Ang pag-atake ay tumama hindi lang sa pagpoproseso, kundi pati sa pagpapadala ng gasolina, kaya naapektuhan ng husto ang yaman ng kalaban. Noong nakaraang linggo, tinamaan ng sandatahang lakas ng Ukraine ang estratehikong istasyon ng langis sa Bryansk, malapit sa Naitopovich, na nagpapadala ng halos 10 milyong tonelada ng diesel taon-taon. Noong nakaraang linggo, inatake ng puwersa ng Ukraine ang Ryazan-Moscow Oil Pipeline at mga pangunahing pasilidad ng Druzhba Pipeline, lalo na ang node sa lungsod ng Unecha.
Ang pagkasira ng istasyon ng Unecha ay malaki ang naging epekto sa paghahatid ng gasolina hindi lang sa Russia, kundi pati na rin sa Belarus at Europa. Sa gitna ng mga pag-atake, ramdam ng Russia ang epekto ng internasyonal na parusa. Ang pakete ng mga limitasyon ng European Union ay malaki ang ibinaba ng presyo ng langis ng Russia na lalong nagpabigat sa krisis sa budget. Ang krisis ay kumakalat na rin ngayon sa industriya ng karbon. Halimbawa, ang pangunahing rehiyon ng Kuzbas ay nagsasara ngayon ng minahan isa-isa na hindi pa nangyari kahit noong dekada 90. Ang industriya ng abyasyon ay nasa bingit na rin ng pagbagsak dahil muli pinagsama ang mga parusa ng Ukraine at ng Kanluran. Ang madalas na pagsasara ng paliparan dahil sa drone at hirap mag-ayos ng eroplano dahil sa parusa ay nagpapalugi at nagpapalabo ng mga biyahe. Apektado rin ng mga problema ang industriya ng sasakyan sa Russia. Bumaba ng 60% ang benta ng KAMAZ. Ang kita para sa 2024 ay nabawasan ng 28 beses at lumipat ang kumpanya sa 4 na araw na trabaho kada linggo. At ang iba pang mga pabrika, partikular na ang Gorkovsky Automobile at Likinsky Bus, ay napipilitan ding bawasan ang sahod ng 20%. Critical din ang sitwasyon sa Gazprom dahil pinakamababa ang produksyon ng gas mula 1985 na nagpapalala sa pinansyal na kakayahan ng Kremlin para magpatuloy sa digmaan. Kaya napipilitan ang Russia na humingi ng tulong sa China, Hilagang Korea at makipagkasundo sa India sa summit ng Shanghai Cooperation Organization. Malinaw ang epekto nito sa Ukraine at mga kaalyado. Una, ito ay pagwawasto ng posisyon ng Moscow sa negosasyon. Kapag, pasensya na sa termino, naririnig mo na ang ubo ng budget kahit sa telebisyon. Mahirap magpaliwanag kahit sa mga hindi edukadong Ruso na kaya naming lampasan ang price cap at walang epekto sa amin ang mga parusa. Kailangan mo talagang maging sobrang mangmang na Ruso para hindi makita na ang mga drone ng Ukraine ay talagang sistematikong winawasak ang industriya ng pagpoproseso ng langis. Kailangan maging maingat. Talagang tanga ka na lang kung hindi mo iuugnay ang mga pag-atake sa mga oil refinery sa mga pila sa mga gasolinahan. Pangalawa, kasabay ito ng pangangaso ng Europa sa fleet ng Russia at paghahalo ng langis sa ikatlong bansa. Dahil tumataas ang panganib sa Red Sea at Black Sea, mahalagang higpitan ang mga patakaran. At pangatlo, ito ay magandang sagot sa mga nagtatalo na mas mabuti sanang pinupuntirya lang ang mga military warehouse at base. Bakit tinatarget ng sandatahang lakas ng Ukraine ang oil processing industry? Ang totoo niyan, sa 2025, sabihin na natin, itong mga warehouse at military base na ito, kasama na rin dyan ang mga drum sa mga oil refinery. At gaya ng nakikita ninyo, nagbibigay ito ng epekto.
Kaya nga, sabi nila, ang pinagsamang parusa ng Ukraine at Kanluran ay nagdudulot ng resulta. Kaya dito maglalagay ako ng tutuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang bell at i-like ang episode. Ingat po kayo. Paalam sa lahat.